Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo mga bayano dito kay Justin Brownlee. So marami kasing nagtatanong kung nasaan na ba si Justin Brownlee. Okay, so lahat yan masasagot dito sa uh, One Sports uh, page. Uh, may column sila rito kung nasaan na nga ba si Justin Brownlee. Uh, si Justin Brownlee mga bay is wala siya ngayon dito sa Pilipinas. So, hinihintay niya pa yung desisyon ng FIBA regarding doon sa field doping test niya. Okay, so ayon dito sa One Sports, uh, si Justin Brownlee is nasa uh, L A ngayon. Okay? So, ayon yan dito mismo kay uh, Quinito Henson. Uh, thirty-five years old, Justin Brownlee is still in Los Angeles, uh, waiting for his impending sanction from FIBA. So, medyo matatagalan pa yata yung magiging hatol uh, kay Justin Brownlee mga bay, no? Kasi uh, hinihintay niya yung hatol ng FIBA sa kanya regarding doon sa kanyang field doping test, kung gaano siya katagal uh, hindi makakabalik dito sa Pilipinas or uh, kung kailan siya makakabalik sa uh, P B A or sa paglalaro sa national team. So habang hinihintay niya yon, nandun muna siya sa Los Angeles sa hometown nila. Okay? So, ayon nga dito, apparently the decision is taking longer than usual because the Asian Games aren't under FIBA's direct jurisdiction and they and use the facilities of the Lausanne-based International Testing Agency. So, yan nga yung dahilan kung bakit uh, natatagalan yung paghihintay ni Justin Brownlee sa desisyon ng FIBA. Kasi importante na malaman niya yung desisyon kung mada, uh, mahaba ba or dalawang taon ba, yung maximum ba na ban, suspension yung ibibigay sa kanya, or buwan lang yung ibibigay na suspension or ma, uh, mapa, na, or napakiusapan ng uh, S B P or ng uh, S M B Group yung uh, may desisyon ng FIBA regarding dito kay uh, Justin Brownlee. Okay? So, uh, ayon pa dito, uh, the point of extraction factor, uh, yung, uh, yung traces ng carboxy T H C doon sa iniinom na gamot ni uh, Justin Brownlee. So, yun yung uh, dahilan kung bakit nag-failed si uh, Justin Brownlee sa doping test sa uh, Asian Games. So, ayon pa rito, uh, it still remains unclear kung kailan babalik sa Pilipinas si Justin Brownlee. Kung natandaan ninyo, nung pinatawag yung Gilas Pilipinas sa Malacanang, uh, para awardan ni uh, President Bongbong Marcos, eh wala si Justin Brownlee doon. Okay? So medyo mahirapan. So mukhang matatagalan pa talaga kung makaka- bago makabalik or makita natin muli sa isang basketball court uh, na makapaglaro sa P B A or sa national team itong si Justin Brownlee, or posibleng hindi na natin siya makita pa maglaro sa P B A at sa national team ng uh, panghabang buhay. Depende talaga sa magiging hatol ng uh, FIBA dito kay Justin Brownlee. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.